Chicken skin. Ayan guys, oh. Golden brown siya. Yan ang ano ko guys. Gusto kong ma-achieve pag niluluto ko guys. Magiging golden brown siya para attractive tan-awon sa mga customer natin, sa mga mamimili natin. So hello guys, good morning. So ito guys, ang ating chicken skin. Ating lulutuin guys, itong chicken skin guys. Ganito lang ako magluto ng chicken skin guys. One coating lang yun guys. Isang coating lang ang ating chicken skin guys. Mga ka-chicken, mga ka-business. One coating lang ang ating chicken skin. So, bali ganito ako magluto ng ating chicken skin guys. Lang. Kunti lang ang ating chicken skin ngayon. So, pinipili ko pa yung chicken skin guys. Kasi nakahalo sa mga ano ko, sa mga pang fried chicken ko sa ano, sa malalaking hiwa, nahahalo siya. Kasi wala akong ibang lagayan. So ito guys, bali ganito ang ating chicken skin guys. Ganito lang ako mag-coating ng chicken skin guys. One coating lang. Isang halo, isang ano lang, lubog sa harina. At dapat guys, wag nyo tong pag once na ano nyo na, na-coating nyo na, na-coat nyo na, wag nyo i-stack, wag nyo i-set aside kasi magdikit-dikit yan. Magdikit-dikit yan ang ating chicken skin. Dapat paglunod natin sa ating mantika is dry na, dry siya, dry pa. Hindi siya, dapat ganito pa. Kasi pag mamaya pa yun natin ito ilulunod, magiging ano na siya, wet, tapos magdikit-dikit na. So ito pala yung ano ko guys, ating chicken, ating fried chicken guys. Wait ko lang. Ito. Ito yung ating tag 25 na chicken. So, ito guys. Speak muna to guys kasi at itong gagamitin itong ano, ating strainer.
Bale ito guys. Ganito lang guys. Para mataktak natin yung mga ano, yung mga harina. Kasi pag di natin yan ini ano, pag hindi natin yan sinasaan, hindi natin yan tinataktak yung ano, mga harina, doon ito mapuputo sa ating mantika. So, ang ating mantika is madaling maano, maubos at madaling umitim. Kasi yung ano, harina, malakas yan sumipsip ng mantika. Kaya kailangan natin i-minimize natin yung ating mga lubog na mga harina sa ating mantika para hindi siya madaling umitim at hindi madaling maubos ating mantika. Pag ganito guys, hindi siya magdikit-dikit. 125. Ha? Oh, 75 ang tulo. Ha?
Gamay, bako na lang ako niya.
Wait,
Ano kaya ay? Hindi ko ito ba? Ito.
Thank you. So, yan guys.
Hi!
So, ganito ang ating chicken skin guys.
Masarap yan ang chicken skin guys. Flex ko sa inyo guys ang ating fried chicken, ating ano. Ayun guys, ang ating fried chicken. Tag 25 pesos ang ating bintahan nito guys. Legs to guys, legs. Parang sa likod guys. So ito guys, lumulutang na ang ating chicken skin. So konti lang kulang, pa ano lang natin, pa ano yan, pa golden brown na lang. So luto na to guys, luto na to guys. Kailangan na lang natin ng magiging golden brown siya para attractive sa taon tingnan sa mga customer natin. Pero luto na to guys. Yung ano na lang, yung kulay niya is hindi pa siya ano, golden brown. So yan ang ating ano guys. So kailangan natin ng ano guys, halo-haluin para magiging golden brown siya, para maano siya sa mantika. Lumubog sa mantika para madaling mag golden brown siya. Ito guys, pwede na to guys. So dapat guys, kada bawat haon nyo sa inyong fried chicken, dapat sinasaan nyo kaagad. Sinasaan nyo kaagad ng ating mantika.
So ito guys, ang ating chicken skin. Ayan guys, oh. Golden brown siya. Yan ang ano ko guys. Gusto kong ma-achieve pag nagluluto ako guys. Magiging golden brown siya para attractive tan-awon sa mga customer natin, sa mga mamimili natin. So yun po guys. Thank you for watching and God bless you.